006 o ang Fair Election Act, ang mass media kabilang ang columnist, komentarista, announcer, reporter, on-air correspondent o personalidad na kandidato sa anumang elective public office ay dapat nang ituring na resigned. Pati na rin ang mga tatayong campaign volunteer o empleyado ng isang kandidato o political party. Maaari rin namang mag-file ng leave of absence mula sa kanyang kasalukuyang trabaho sa panahon ng kampanya. Hindi naman maaaring gamitin ang oras o space ng sinumang media practitioner na opisyal ng political party o miyembro ng campaign staff ng isang kandidato o political party para paboran ang mga ito. Bawal rin ang gumawa ng pelikula o dokumentaryo na ipalalabas sa mga sinehan, telebisyon o anumang public forum sa panahon ng kampanya. Dagdag kaalaman lamang po hatid namin sa inyo. Kaugnay pa rin ng nalalapit na halalan sa Mayo 12. Lumabas at iboto ang nararapat. Ako si Buddy Oberas ng Abante Radyo, Lusob Probinsya at ng Kwentong Politiko.
Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025. Mga kaabante, ngayong Fire Prevention Month, narito ang mga dapat tandaan para ligtas sunog tayo. I-unplug ang inyong appliances kung hindi ginagamit o kung aalis ng bahay. Maglagay ng fire extinguisher o mag-install ng fire protection system. Manatili sa kusina habang nagluluto. Alisin o palitan ang sirang appliances. Bantayan ang nakasinding kandila. Sumunod at makiisa para ligtas sunog. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo.
Well, with regards to fake news, parang may kakulangan pa ho, Usec Rocky. Magiging ano tayo, makatotohanan tayo dyan. Kasi oh, it's a new specimen of new type of crime or new type of ang tawag natin dito, phenomenon, yung fake news na yan. Pero ho, yung iba naman na effects ng fake news like libel, like inciting to sedition. Oh, yan, nakapaloob na sa batas yan. At pinapaigting pa yan nung Cybercrime Prevention Act of 2012. So meron na ho yan. Pero pagdating ho doon sa pagpapakalat, pag-share ng fake news, medyo yun yung kailangan ng punuan natin ng mga loopholes eh.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 2 ng hapon. Social media practitioners na nagsorry dapat hindi na magkalat ng fake news. Ayon yan kay Congressman Bienvenido Abante Jr. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Huerte. Jess?
Yes, Kim. Para kay Manila Congressman Bienvenido Abante Jr., hindi sapat na mag-sorry o humingi ng tawad ang mga vloggers, bagkus dapat na nilang itigil ang pagpapakalat ng fake news. Sa nagdaang pagdinig ng House Tri-Committee, humingi ng tawad ang ilang vloggers matapos sila igisahin ng mga mambabatas dahil sa mga inilabas nilang pahayag na wala namang basehan. Ayon kay Abante, hindi basta-basta mawawala ng sorry ang sakit, ang paninira at maling akusasyon na naranasan ng mga biktima ng fake news na ikinalat ng mga ito. Hindi nagustuhan ni Abante ang sinabi ng mga vloggers na hindi totoo ang extrajudicial killings noong panahon ni dating Pangulong Duterte. Gayun din ang ipinakalat na marami daw miyembro ng kapulisan ang nag-resign dahil sa pagkakahuli ng International Criminal Court kay Duterte. Bagamat simula lang ng maayos na samahan ng paghingi ng tawad, sinabi ni Abante na dapat sundan ito ng mabuting gawain gaya na lamang ng hindi na pagkakalat ng kasinungalingan sa social media. Samantala, ipinaalala rin ng mambabatas sa mga social media personalities na ang freedom of speech ay hindi nangangahulugang freedom from accountability. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante.
Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess. Samantalang maintenance para sa MRT-3, babawiin sa weekends ayon yan sa DOTR. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio. Jess?
Kim, babawiin ang oras ng maintenance para sa pinalawig na operasyon ng MRT-3 sa weekends. Ayon kay DOTR Secretary Vince Dizon, batay ito sa naging pag-uusap ng kagawaran sa MRT-3 Management at Japanese partner ng ahensya na Sumitomo makaraang nag-inspeksyon ito. Noong una anya ay nagkaroon umano ang mga ito ng pag-aalangan sa extended hours ng operasyon dahil kailangan ng mga tren ng oras para sa maintenance. Ngunit paliwanag ni Dizon, yung mga mawawalang oras para sa maintenance dahil sa isang oras sa dagdag kapag weekday, babawiin ang maintenance nito sa weekend. Ayon kay Dizon, may mga adjustments na mangyayari sa weekends sa umaga dahil wala naman umanong pasok ito kung saan iaanunsyo naman ito ng kagawaran ngayong linggo. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.